Ah, magandang hapon po mga idol. Andito naman po kami sa tabing dagat po. Ayan oh, natulabsik ang tubig. Natulabsik po ang tubig. Ayun po, mayroon po dong rimbo. Yun, rimbo oh. Yung sinasabi na balaghari ba? Kung tawagin dito sa amin. Balaghari. Ayan po. Oh. Layo. Ay, ito po yung tubig oh. Maalon. Ayan oh. Maalon mga idol. Na ano ang tubig, nasagwak sa akin ay. Nasagwak sa akin. Ganda po oh. Ganda tingnan. Ito po ay dito po ito sa ano. Sain po ito. Sain mga idol. Ayan po yung ginagawang ano, yung doongan ng barko ba. Gawa na, simentado na, matibay na po yan mga idol. Ayan po. Oh. Ah, yan ang alon po dito, nakakalingas. Nakakalingas mga idol. Ayan po yung balaghari oh. Ala, layo ng balaghari oh. Ayan po oh, nasagwak-sagwak ang tubig dito mga idol oh. Tingnan po ninyo, ayan oh. Oh, yan, nasagwak. Oing! Ah, hala. Oh. Yan oh, daming sasakyan na daan dito. Tabing highway po ito ay. Yan po, ta tabing highway. Daming sasakyan. Yan. Ah, ito naman po yung aking asawa oh. Yan oh, kami pong dalawa ay magkasama. Papunta naman po kami ng Lucena mga idol. Papuntang Lucena. Yung aking asawang maganda yan oh, yan oh. Asawa kong maganda. Yan, hindi. <laughs> Ayos. Oy, hala. Naroon pa yung kabilang balaghari oh. Kabila, ayun. Yun yung dulo oh. Ah, doon oh. Kaya lang ano na, kakaputol na, kakaunti na. Nainom daw sa dagat yung balaghari na yan ay. Nainom sa dagat, kaya gayon. Kaya ganda tingnan oh. Pero ano po dito, makulimlim. Naambon-ambon dito. Sa anong sa tabing dagat na ito. Naambon-ambon mga idol. Yan oh, ganda tingnan. Nahampas-hampas yung tubig sa ano, sa breakwater na ito. Ano, nataas-taas ang ano, tubig ay oh. Masyadong maalon. Masyadong maalon. Ito po sa tapat ko. Ano, napakaalon. Kakaliyo. Nakakaliyo ang alon mga idol. Ah, salamat po at magandang hapon po. Hapon na po ngayon mga idol. Ingat-ingat po tayo sa mga driver dyan. Ah, medyo madulas ang daan. Ay ingat-ingat po tayo. Bye-bye po. God bless po.